Guys, mag mag-ubod mi ni Palito og ni Brownie mga guys. Ayan, ayan, ayan si Brownie oh. Ah, be, tatawid si Brownie dyan mga guys.
Bahala din ako mutaw, di mo ako mutabok.
Takot siya magtawid dyan kasi nahulog siya dyan mga guys. Eh. Si Palito nandun na si Palito.
Dire na dire na mi.
Ano kami mag
Mangubod.
yeah, mag-ubod kami ng ano, yung puno ng niyog.
Puno ng tree.
Masarap yun ano, ubod ba? Yung yun na, yung gawin nating gataan.
Saan? Adobong ginata.
Oh, doon. Doon mga guys. Meron kasi ano doon, yung yung puno ng niyog na, na tinumba tapos hindi iniwan na yun nila ba.
Hoy, Jacob, mapuha ka diha.
Oh, ayan si Brownie mga mga guys, nagdala siya ng ano. Uh, ano, ano yan, yung atsa ba sa Bisaya?
Sa Tagalog, palakol, palakol.
Sa Tagalog, palakul. Pakul pakul, ayan. Ito yung ano mga guys, yung niyog.
Ah.
Ayan oh, mga, mga pagabas yan. Ito yung niyog oh. Ayan si Palito mga guys.
Pa, naunsa mo pa, unsa din ninyo pa?
Ayan. Masarap yan mga guys, gataan.
Adobong gata.
Buwang niya, kakilo.
Ad adobong gata daw sabi ni Brownie.
Gonggong.
Ayan oh. Yan. Ganito kami sa probinsya. Ayan, gilid lang, gilid lang sa ano, dagat. Yan yung dagat namin.
Sige.
Ito mga guys, itong itong puno na to, ayan, yung pagabas. Y- yan yung purok, yan yung kubo na yan. Diyan ginawa. Tapos ito, hindi nila ano, ano masarap to, ano, gataan. Lagyan ng ano, sardinas mga guys, masarap yan. Sardinas, gataan yan. Ubod. Ah, si Palito, si Brownie, ang mga malakas na nilalang.
Makas kumain.
Ano masasabi mo, Brownie? Ano masasabi mo dyan sa ubod? Ano masasabi mo?
Masarap to, gata- gataan.
Ah, hindi, ulit-ulit naman yung sinabi mo.
Na, masarap pa ulam na.
Sinabi ko na yan eh.
Ano?
Ano masabi? Ano masabi? Pwede pa? Pwede pa yan?
Oo, oh, pwede pa.
Pwede pa?
Oo.
Paano mo nasabi?
Ha?
Paano mo nasabi?
Ay, green,
Eh, nasabi ko kasi mahal ko siya eh.
Ha?
green na eh.
Ha?
Green pa.
Green pa?
Diyan pa.
Eh, ikaw pala ito. Pwede pa yan pala ito?
Ha?
Pwede pa yan?
Pwede, pwede guys. So,
Um, bakit mo nasabi pwede pa?
kasi, ano eh, di pa kasi siya ginalaw guys, oh.
<laughs>
Iniwan lang siya guys. Wala na kuya ba?
Ah, ganun ba yun?
Masamad ko dire.
Ay, Santa Maria.
Ah, ano.
Pa, unsa di ay pa? Unsa man inyong kuan? Pa.
Ubod.
Kumagipan.
Usag tubod.
Tubod.
Ay, tubod.
<laughs> Ah,
Tigba sa
Unsa to pa?
ilog yan dyan. Ilog yan dyan mga guys. Ilog.
Diyan si Brownie pag naliligo guys.
Punta doon.
Buang.
Tapos yan, dagat.
Bigla.
Ayan.
Ano ba?
Bulisa.
Atsaw na na.
Bulisa.
Putulin na yung leg. Ay, leg. Ite.
Wow, tigba.
Yan. Putulin na yan.
Guys!
Mapitkan ko diri ha.
<laughs> Ah, tulungan mo, tulungan mo, Brownie, tulungan mo, Brownie. Tulungan mo, Brownie. Ah, yan, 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 yan. Oh, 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 oh. Oh, lakas, lakas talaga ng aso namin.
Uy.
Ah, wala, si Palito, hindi na nakabangon. Ano? Yan. Oh, tigbasin mo, tigbasin mo.
Ayop ka!
Tigbasin mo, tigbasin mo yung walang hiyan, tigbasin mo.
Uy.
Yan.
Atot! Na, pwede na na.
Pwede na, pwede na, pwede na.
Kuno.
Ha?
Guys, linisan natin guys kasi maraming bulbul.
Maraming bulbul si Brownie.
Buang.
Hindi kasi nag-ahit si Brownie.
Nag-ahit ba yung aso?
Be.
<laughs> Call na ni Brownie. Yan. Si Brownie, si Palito, mag-ano niya mga guys kasi ako magluluto mamaya eh. Kaya silang dalawa mag-ano dyan, magkuha ng ano, ubod.
Jesus, oo eh.
Yan. Ano? Palitan na siya, palitan yan sila. Ah, hindi pala pwede palitan. Kaya mo ba mag- mag-atsa, Palito?
Ha?
Kaya mo ba magpalakol?
Oo.
Mabuhat ng palakol, Palets? Uh, pag, pag kasi si Palito magpalakol, baka, baka mahiwalay yung ano, yung kamay eh.
Ha!
Yan. Yan yan lang si Palito, taga-tagalinis lang. Si, si Brownie taga at taga palakol. Lakas talaga ni Brownie. Oh, mala, malapit na ang putol oh. Oh.
Sila.
Lakas na. Huwag kang, huwag kang, huwag kang pahinga. <laughs>
Kaya malakas to guys kasi malakas rin kuma kumain to.
Ah, <laughs> kaya pala. Eh, isang kaldero yung na, maubos kanin yan eh.
Koy, sigbaw.
Yung kaldero na isang gantang yung pasok.
Pero dia, tibasan bro.
Hingal si Brownie ah. Yan, si Palito naman mga guys kasi si Brownie oh, hiningal oh. Ay, Palito naman. Ah, si Palito, si Palito. Oh, ah, gwapo ni Palito.
<laughs>
Uh, pura buyag.
Thank you.
Pura buyag. Dool ra bataguan.
Apa?
Apa? Palito. Ah, Brownie oh. Kumusta Brownie?
Okay lang.
Okay lang. Ah, Brownie, Brownie.
Brownie, brownie, iro.
Palito.
<laughs>
Hayop ka! Ang ganda mong lalaki!
Hayop ka, Brownie. Hayop ka.
Wala kilate. <laughs>
<laughs>
Ah. Agi kuya. Ayaw kol, bata pa ko kol.
Ayos. Pogi points, pogi points. Paano, paano pumugi?
Buwang.
Ha? Paano mapakyot ng babae?
Pakyut, pakyut ba?
Paano mapakyot? Paano mapakyot ng babae? Paano mapakyot ng babae?
Oh.
Mata, mata, mata.
Paano ba?
Buwang.
Paano? Paano mapakyot ng babae? Paano mapakyot? Paano?
Hindi ko marunong, hindi ko marunong eh.
Ha?
Hindi ko marunong.
Ah, pa, paleta, palit, palit.
<laughs> Tagalog, maglakad.
Paano mapakyot ng babae, palit?
Eh?
Ah! <laughs> Ganyan pa si Palito pakyot. Eh, ikaw Brownie.
Ha?
Paano mapakyot?
Wah, mahiya yan.
Ha? Paano ba?
Di ko marunong.
Paano mapakyot, Brownie? Ah! <laughs> Eh, gwapo para buyag. Para buyag, gwapo, wag walain.
Oh.
<laughs> Oo. Eh, mga guys, ayan, ayan oh, pakita mo. Ayan. Tapos meron pa dito. Ayun. Kumu- kumusta? Kumusta?
Ayos.
Ayos.
Kahit nakakapagod guys, basta kakain lang guys.
Hmm. So, gagawin natin yang
Ang gata.
Gata na ulam na masarap pa guys.
uh, lagyan ng
Sardinas.
Sardinas.
ayan. Yun ulam namin mamaya mga guys.
Pwede rin ano, um, sawa.
Pangmanok.
<laughs> So, so ayan siya mga guys, wala na. Ayan. So, ano pang inaantay natin?
Uwi na.
Uwi na para
So, tadtarin natin guys at ito ay maluto.
yes, tara, let's go. Hugasan muna natin mga guys. Pero naano ko na to, nahiwa-hiwa na. Ayan o. Ayan.
Yay!
Ito yung kinuha namin ni Palito at saka Brownie, yung ano, ubod ng niyog ba. Ano, hugasan natin. Tapos si Brownie mga guys, ayun o, nagano ng ano, nagbunot ba. Ano yan, ni, lubi ba, lubi.
Umuuntol yung bungay guys.
Gataan natin, tapos lagyan natin ng ano, sardinas ba, yung maanghang. Sarap nito.
Balulog.
Tapos, tapos, lagyan, lagyan natin ito mga guys para lalong masasarap. Yan yung mga, yan yung secret ingredients. Tapos lagyan natin ng ano, luya, sibuyas, ahos, bombay, luya.
Karot, Bombay. Sa karot.
Tapos konting karne, yung laman ni ano, laman ni Brownie.
Buwang.
So yun lang mga guys, update, update lang kami kayo. Pagpaluluto na kami mga guys. Salamat maraming salamat sa inyo, no, sa inyong panonood. Thank you. Guys, uh, palito si Brownie, oh, nag, nag, nag-shoot na naman.
Buwang?
Ah, samantala ako dito mga guys, nagluluto ako ng ano, ubod oh, ayan oh. Ayan.
Ubo ng kawali. Ah, kawali!
Buwang, ubod ang kawali ko na ba?
Tapos nilagyan natin ng dalawang sardinas na kulay pula.
Ayan, maanghang guys.
Tapos yan, lutuin natin. Lagyan natin ng gata mamaya mga guys.
O, gata para ano.
Gata yung isabaw natin para masarap.
Mm. Tsaka kasali yun guys, yun guys oh.
Para lal lalamo na naman si Brownie ng malakas.
Mm. Ta
Meron nakahanda doon, ano, kamuting kahoy. Kay Brownie yun. Sa amin bigas.
Sarap dyan eh.
<laughs> ah, sarap yun eh.
Sarap kasi yun. Araw-araw pa naman kinakain nila.
Oh.
Di ba, Brownie?
Oo.
Smile. Balulog.